At sa atin naman pong kilos ni Kuya Daniel, ang paggawa ng mabuti ay hindi po magbubunga ng masama. Ito ang laging paalala sa atin ng ating Mister Public Service Kuya Daniel Razon. Kung kaya't upang ibahagi naman sa ating mga kababayan ng mga mabubuting paggawa, nagbigay po ng libreng panonood ng isang araw lang the movie sa iba't ibang lugar na may kasama pang isang araw lang na t-shirts na ang layunin po ay makapagturo ng mabubuting paggawa sa kapwa. Panoorin po natin ang naging pagkilos ni Kuya.
Natatandaan nyo ba ang pelikulang Isang Araw Lang? Ang palabas na nagpasaya at nagpaluha sa marami nating mga kababayan. Ngayong umaga, ipanood natin ng libre ito sa kanila. Ang sikat na Isang Araw Lang na pinagbibidahan na nag-iisa nating kuya. Simulan natin ang makabuluhang panonood sa lugar ng Taguig City. Isunod ang Pasay City. At siyempre, hindi pa huhuli ang mga taga Novaliches sa Quezon City. Ihanda natin ang lahat ng kailangan mula sa monitor, speaker at mga upuan. Siguraduhin lahat ng manonood ay masisiyahan. Isang araw lang the movie sa nating alay para sa ating mga kababayan. Simulan na ang makabuluhang paglilibang. Buong pamilya, bigyan natin ng kasiyahan. May mga nalungkot dahil sa bigat ng eksena. Ngunit maya-maya ay sunod-sunod na ang tawa. Lahat ay naaliw sa galing ng ating mga artista. Ngunit ang mas mahalaga ay ang aral na natutunan nila.
Tumulong sa ibang tao kahit kahit walang ano, yung hinihinging yung walang hinihinging kapalit.
Ang pagmamahal sa Panginoon Diyos, pangalawa ang pagmamahal niya sa kapwa, na kanyang kinalinga ang mga bata, hindi niya kinalimutan itong mga ito.
Talagang kailangan bukal sa iyong kalooban at talagang hindi lang sa ano, sa bawat tulong na naibibigay niya, hindi siya kailangan pang tumanggap ng anumang kapalit. Kasi ang, pag, ang balik sa kanya noon ay hindi manggagaling sa kapwa, kundi galing sa itaas.
Bahagi pa rin ito ng kampanyang Isang Araw Lang. Kalakip ang hadikain ng paggawa ng mabuti ay hindi magbubunga ng masama na sa nating dapat na matutunan. At ang pinakamahalagang bahagi nito ay ang aral na kanilang babaunin sa buo nilang buhay. Bago umuwi, oh, swerte mo, may pabaon naman ang ating kuya ay isang araw lang t-shirt para sa kanila.
Ngunit hindi lang pala mga ordinaryong tao ang ating mga bisita, maging ang mga pulis ay ating ding nakasama.
Kami ay nag-aanyaya sa inyo na ang paggawa ng mabuti ay hindi magbubunga ng masama. Maaari natin itong pasimulan kahit isang araw lang.
Nais naming maibahagi sa inyo ang lahat ng ating gawain. Nais naming mabahagi sa inyo ang lahat ng aming kakayahan. At sa ganito namang paraan, umaasa kaming inyong matututunan ang dahilan na aming nalalaman upang magpatuloy sa gawang kabutihan. Hanggang sa muli, ako po si Porky para sa isa na namang Kilos ni Kuya.
Tama ka po, kaya napakasaya at napakagandang pelikula na kapupulutan po talaga ninyo ng aral sa buhay. At huwag po kayong maglilipat ng inyong channel, magbabalik pa rin po ang napakasaya at punong-puno ng public service na Good Morning Kuya.